Hello guys, good morning. Good morning again. Nandito tayo ngayon sa kalakhan ng Buendia. Tayo ay medyo naglalakad-lakad ng kaunti lang. Nagbibidyo-video dito sa paligid. Ito, ang update ng panahon natin ay medyo maliwalas, na medyo makulimlim. At higit sa lahat, hindi mainit. Ayan, mga puno rito, lalaki oh. Yan. Tsaka yung sistema, daloy ng trapiko, napakaliwalas. Mga building dito na hindi na ganong inopisinahan, wala na nag-office eh. Dito Department of Migration, no? Nandito pala. Yan, mga bystanders waiting. Ayun oh. Department of Immigration Workers, oh. MDW Action Center. MW OWA. Dito pala yon. Ayan, oh. Tahanan ng OFW. OWA Immigration Bureau. Bagong Pilipinas, kay Bongbong yan. Ayan guys, oh. Napakaganda ng sistema ng panahon dito. Maliwalas, kampante. Walang ganong traffic dahil kasagsagan ng ano, ng pahinga. Ang time natin is alas 10 pa lang, alas 10:30. Ang traffic dito pabugso-bugso lang. Tulad niyan, bubuhos naman yung pinaka-volume ng trapiko. Volume ng mga sasakyan, motor, ang motor, hari ng kalsada, ayan, napakarami. Eh, medyo sumilong tayo ng konti guys kasi medyo masakit na yung ano, yung sipa ng araw at saka suntok ng araw, grabe. Eh, medyo silong-silong ng konti, kaya nagkaroon tayo ng panahon na makapag-video-video. Madalang ang ano, ang sasakyan.
At dito guys, sa kinatatayuan ko, wala sakayan dito kasi nakabakod dito ng ano, ng bakal. Wala kang matawiran na basta-basta rito. Ito, dito tayo sa puno ng baliti ngayon, no? Puwera ano lang, puwera nuno, puno ng baliti. Ah, malaking puno ng baliti yan. Sumilong tayo dahil medyo ano, maalinsangan. Kaya medyo nagsilong tayo ng konti rito. Ayun oh, napakaluwag ng karsada oh. Maliwalas. Kahit sa kabilang dako, ganun din oh. Maluwa ng ano, ang daloy ng mga sasakyan dito ngayon. Yung araw ng Martes. Ah, dito yung OWWA pala, Immigration Bureau. Oh guys, dito tayo sa kabila. Napakalaking puno nito ano. Oh. Balite. Balite ang tawag dito. Maluwag. Patawid tayo sa kabila. Ayun oh, may bakod kasi hindi ka pa pwede basta-basta tumawid lang. Kailangan doon ka sa medyo daanan talaga. Kabilaan niya may mga bakod oh. Pwedeng tawirin yan, hanggang dibdib yan oh. Ah, isang puno ng baliti, malaki rin oh. May ilaw pa sa taas. Laki oh. Parang nakakatakot tingnan. Oh, kapal ng dahon oh. Puro yan nuno lang, balite. Ayan, bugso naman ng ano, bugso naman ng daloy ng mga sasakyan. Tatawid tayo dyan para doon sa kabila tayo sasakay. Waiting tayo rito. Okay guys.